If digital products po binibenta sa F B, leads din po ba or engagement?
Depende kasi sa budget mo eh. Ako, ang ginagawa ko, sales. May training ako dyan specifically regarding sa yung sa learning phase. Kasi yung objective mo is directly tied to the learning phase. Yung number of results na makukuha mo, it should be around seven per day para maka-exit siya sa learning phase. Kasi sa isang linggo, you need fifty conversions eh, which is roughly seven conversions per day. For example, meron kang digital product na binibentang halagang five hundred pesos, ang budget mo lang din ay five hundred pesos, malabo namang maka seven sales ka nun per day kasi yung budget mo five hundred lang eh. Parang malabo kang makagamit ng sales campaign. So either you use engagement kung messenger siya or leads, pwede rin naman. Those two can be interchanged. Ako personally, nag-shift na ako towards engagement kasi yung frequently asked questions niya mas maganda. Meron kasing tatlong tanong doon na pwede mong pindutin pag engagement. Pag leads kasi, one question, one answer dapat. Mag-i-skip na yan eh, magdediretso na ng tanong yan. Sa leads kasi merong bot doon na inadedetect niya yung email, nadedetect niya yung contact number. So sometimes nakakagulo pa yon. So recently, I'm using engagement na sa mga messenger inquiries. The best pa rin ay sales, pero kung wala, engagement.